So yun guys, ito na yung ating punlang pechay. Ang lalaki na guys, oh. Bali, nagsalin-salin na ako ng mga pechay na paisa-isa dito sa ating taniman. And dito rin sa kabila. Ayan, makikita nyo guys yung mga malalapad na dahon na yan. And ito guys yung pinunla ni Rosel na kamatis. So ngayon lang siya umusbong. So bali nagtanim uli siya rito doon sa tinamnan kong hindi tumubo. Nagtanim siya ng mga kamatis. At ito na yung ating kalabasa guys. Ang laki na oh. Palabas na yung kanyang talbos. Ang lalaki na nila. Oh, tatlo yan. Tatlong sako. So stay tuned guys, pagagapangin natin yan para makita nyo yung update dito sa ating mga kalabasa. And dito guys sa kabilang baba guys, yan, nagtanim din si Papa T ng pechay. Kumuha siya doon sa may aking punla. And so yun guys, ito na yung ating mga sili, yan, mga pechay na binudbud dyan. Oh. Yan na guys, yung mga alugbati. Okay na, oh, goods na goods na guys. So yun lamang guys, hanggang dito na lang. Update ko kayo next time. Bye-bye. Ingat!